Binigyang diin ng Agriculture Department na hindi kontra sa mga magsasaka ang Executive Order 62 na nagbabawas ng taripa sa imported rice. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
It's really not anti-farmer, no? But now kasi sobrang taas talaga ng presyo ng bigas sa mundo eh. So we have to really do this para naman yung consumer naman matulungan at bumaba in general ang presyo ng bigas, for the moment.
Yan ang depensa ni Agriculture Secretary Kiko Tiu Laurel Jr. hinggil sa nagsasabing kontra magsasaka ang Executive Order No. 62. Sa ilalim kasi ng kautusan, ang 35% taripa sa imported rice binawasan at inilagay sa 15%. Takot ng ilang grupo, bumaha ng imported rice, dumapa ang presyo ng lokal na palay, na ikababagsak ng kita ng mga magsasaka. Banta nila, magsasampa ng temporary restraining order sa Korte Suprema para abatan ang pagpapatupad ngayong linggo. Maghahain din ng kasong administratibo at kriminal laban sa Tariff Commission at kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan dahil sa kawalan umano ng konsultasyon kaugnay ng paglalabas ng kautusan.
Anti-farmers talaga kasi may damage na mangyayari sa atin local farmers yung EO 62. Sa losses naman sa atin, dahil ngayon pa lang eh, may presyo na sa mga farm gate na bumaba sa 18 pesos and 21 pesos, malulugi yung farmers up to 80 billion pesos.
Pagtitiyak ng DA, bibigyan ng tulong ang mga magsasaka na posibleng maapektuhan ng mas mababang taripa. Kabilang dito ang pamamahagi ng karagdagang tulong sa pataba, makinarya at pagbili ng gobyerno ng palay sa makatwirang halaga.
Meron tayo mga plano kung anong pwede ibadagdag ibigay sa mga farmer during this time na binaba yung taripa, katulad ng more support for mechanization, mapunuan yung pondo sa RCEF na kung sakaling kumulang man. Balak din ng DA magbigay ng dagdag na fertilizer kung sakaling lumiit ang kita nila. At sa NFA naman, we will try to buy rice at a very reasonable level, hindi mababa.
Pinaghahandaan ng ahensya ang paparating na La Nina. Inatasan ang National Irrigation Administration na ipunin ang sobra-sobrang tubig sa tag-ulan at dalhin ito sa mga lugar na kinakailangan. Kasabay nito ang pamamahagi ng mga flood-resistant na binhi ngayong wet harvest season na kayang mabuhay sa kabila ng baha. Tinutugunan din ang pagpapaganda ng kalidad ng iba pang produkto na maaring ibenta sa labas ng bansa. Bumuo ng export office ang DA na tututok sa pagpapabuti ng ani at packaging ng agri-products upang mas maging kaakit-akit sa pandaigdigang merkado. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.